Kain tayo mga guys.
Kain, kain na naman.
Ito, marag chicken, gulay, isda.
Hmm. Hmm, yung oras ang bilis.
Ano oras ang ano mo? Four? Three?
Three pa po. Asus yung baga. Ang bilis talaga yung oras.
Alukbate.
Hmm, alokbate.
Kala ko nauso mo na yun noon pa.
Hindi kaya, ang fresh pa lang kaya bakit? Parang kakukuha lang.
Noon noon pa ito.
Magan, hindi ba?
Sabagay, matagal man ito masira.
Mm. Saka maganda yung nakuha natin.
Mm. Bago.
Mm. Saka puro doon sa dulo niya.
Mm. Mm. Kaya nga mabigat.
Mm. Tapos ang sasaba yung mga kahoy niya.
Mm.
Ikilo naman.
Mm.
Doon sa bandang Ahmadi, bakit maraming malunggay doon?
Tama din.
Mm.
Meron pala malunggay dito, ano?
Mm.
Yung malunggay dito ata, dun, dito ata yun sa Kuwait, ano?
Mm.
Sa Wafra.
Kasi nung nung na, meron yung ano ba, yung hipag ko noon na ano,
Mm.
na doon siya naka ano, yung amo niya, yung mga doktor na Pilipino.
Mm.
Daming malunggay nila bakit?
Oo.
Sa ba, sa, oh, sa bakuran nila.
Oo nga, no, di ba yung iba, nagnanakaw dyan sila sa ano, mga gilid.
Mm. Oo, dami. Tapos yung mamunga, oh, di ba?
Mm.
Ngayon, di ba may bunga ng ano ngayon, ano, ng ano, mm, marami.
Mm. Ang sarap nga yung bunga ng malunggay.
Kaya nga, mahal-mahal.
Kaya,
Mga Pilipino doon na mga doktor.
mm.
Marami mga malunggay yun, bakit? Bahay nila, bakuran nila.
Mm.
Mm. Nagtatanim din, may talbos ng kamote, yan, nandun sa bakuran nila.
Mm. Sarap man yung malunggay.
Mm. Maraming malunggay dyan sa ano, sa Ahmadi doon, sa banda ng mga Pilipino doon.
Mm.
Kasi magmukbang tayo ng ano. Pag makabakasyon ako, yung malaking ano, mag-ihaw tayo ng, mm, yung malaking ano ba?
Mm. Yung maglampa tayo. Mm.
Bangus.
Malaking isda. Mm.
Bangus.
Yung bangus.
Mm. Yung kainin na natin isda.
Mm.
Diba?
Hindi tayo kakain ng kanin.
Mm, isda lang.
Isda lang.
Mm. Yun lang papakin natin isda.
Mm. Kahit tilapia.
Mm, tilapia tsaka bangus.
Mm. Mm.
Kabili naman pa nga.
Tapos gulay, tapos sili. Kainin mo yung sili, bakit ah?
Mm. Mm. Tapos may nilagang okra.
Mm, yun nga.
Diba? Mm.
Gulay. Mm.
Nilaga o yung prito lang siya.
Mm. No, pwede rin.
Diba? Mm.
Natin yun, bakit?
Okay. Mm. Marami ng kanin natin tapos.
Ang dami naman tong kanin ko.
Okay, ubusin mo ano, gugutom ka pa niya. Oh, tama.
Kain na naman.
Oh, di ba? Kulot ang hair.
Hoy, mag, magku, magkuha ka doon sa ano,
Magkuha ka doon ng ano,
Kakain na.
mamaya, oo.
yung munggo.
Hmm.
Ginataan munggo.
Ginataan munggo. Walang kakain yan kundi tayo. Marami yan.
Isang katerbang kaldero.
Ano yung, meron akong hahanapin bakit? Ano yung hahanapin ko?
Kain tayo.
Yung puwet.
Hmm?
Yung puwet.
Ayun, ayun na ano mo.
Yun nga, yun na. Nahanap ko na bakit?
Ayan. <laughs> Ayun na ta.
Yun lang, okay na yan baka.
<laughs> Ayun ka talaga sa puwit.
<laughs> Solve na. Oo. Solve na ako dyan. Puwet na yan.
Gano'n, bakit ano lasa no?
Ano, sarap kaya?
<laughs> Oh?
Hmm. Doon ang cholesterol niya, oo.
Nandiyan ang lasa?
<laughs>
Doon ang spicy na?
Hmm. Yan yung spicy niya baka.
Hmm. Kain na naman kami, puro na lang pagkain.
Sarap na naman.
Itlog.
Hmm.
Oh.
Oh, meron pang itlog dyan.
Itlog na siyang nilaga.
Hmm. Meron yung gabi na, yung kinain ko lang bakit yung meron akong isang saging.
Hmm.
Nagsaging lang ako, isang saging, saka minom lang ako ng chai kasi hindi pwedeng hindi uminom ng chai. Mahirap pag hindi mag-inom ng chai.
Oo naman. Mm. Ang mga pa yun, uwi mga two o'clock.
Bumili ako ng painitan namin kasi ano, nasira yung painitan doon. Ang hirap, hindi kulang talaga yung tiyan ko pag hindi ako makainom.
Yung,
Bakit nahihiya man ako lagi humihingi sa kapitbahay ng mainit na tubig.
oo naman. Mm. Hindi maganda yun. Bumili na kayo ng sarili niyo.
Hmm. Sabi ko sa Pilipinas, hati tayo.
Anytime gusto mo. Mm.
Sabi ko, pero pag magsarado, di balik ko na lang yung pera mo, iuwi ko na.
Mm.
Sabi ko ng gano'n.
Nagpag ano naman.
Kasi sa Albany ba, binili ko four K D. Ah, magkano ba yung bili namin?
Bakit mag May two K D na.
Sa ano yan eh, hindi, hindi naman yung parang ganyan na plastic din, mas malaki ka sa dyan sa painit na.
Hindi matibay.
Oo.
Ah.
Mm.
Okay na rin kung di yun sa two K D.
Eh, yung two K D sana bilhin ko nung pumunta kami ni Jane, sabi ko, parang naman yung stainless niya eh, parang mag-ano konti, sira na.
Hindi maano. Ah, madali na masira.
Oo, madali lang masira yun. Bakit? Sabi ko, sayang lang naman.
Hmm. Hindi yung ganun sa ma, ma, mahal na matagal naman din gagamitin.
Oo, kaya nga eh. Sabi ko, pag magsarado, di iuwi ko, balik ko yung pera mo, sabi ko sa kasama ko.
Hmm, nakipagati naman din.
Mm.
Bakit ang ano, ma, ano,
Sabaw ka muna dyan. Mamaya na yan.
mas okay yung ano kaysa sa manok. Isda.
Eh, may ampalaya yan. Bakit?
Kaya,
Hindi mapait.
hindi mo pwede ang palay mo.
Hindi.
Kahit hindi ko pa man naluto, nandiyan pa rin. Baka masira na naman.
Kasi inano ko ng asin. Ninagas ko konti ng asin.
Hmm. Hindi pala tinatanggal yung ano, buto.
Hindi. Basta hindi masyadong matigas.
Hmm.
Mm. Hindi ko.
Hmm, hindi siya mapait.
Mm.